What's up guys? Good morning. Ayan, so welcome back. This is for my another vlogs for today. So my name is Motovlog Rap. So ngayon guys, so mayroon tayong ituturo sa inyo about sa mga matic na motor, kung ano bang meron dapat natin malalaman bago tayo sumampa sa ating motor. Alright, so isa ito sa mga tutorial o isa ito sa mga dapat natin pag-aralan, lalo na sa mga nagbabalak kumuha ng license dyan. Alright? So ngayon guys, ano ba dapat natin gagawin pag unang pagsampa natin sa motor? Siyempre, una-una, i-check natin siyempre yung ating gulong, kung goods pa ba or meron pa ba dapat nating papalitan or okay pa ba sa mga travel, di ba? So siyempre, hindi lang gulong ang i-check natin. Siyempre, i-check din natin yung ating langis kung goods pa, kung ayos pa ba, para hindi tayo magiging aberya pagdating sa ating biyahe. Alright? So, pangatlo guys, ang una natin i-check, di ba, pag nakasampa ka na, right? So, pag nakasampa ka na, pag ang matic kasi guys, once na nakababa yung ating side stand, hindi talaga start yan, di ba? O di ba, pag siya, yan guys, i-start ko ha, yung engine natin. Alright, so ganyan. Pag once nakababa yung ating side stand talaga guys, hindi talaga start yan. O di ba? Hindi. So ngayon, ang gagawin natin, yung ating side stand para i-start yan. O di ba? Start natin. O di ba? Nag-start yan. Kasi nga, matic siya. I mean, pag nakababa yung side stand natin, hindi talaga start yan. O di ba? Alright? So, pang-apat, yan, pinatay ko na yung makina natin. Pang-apat, nautal naman ako. Siyempre, yung ating side mirror. Alright, so lagi nating i-check natin yung ating side mirror kung malinaw ba or malabo. Kasi mahirap kasi, meron kasi iba na hindi na natingin ng side mirror. Siyempre, lilingon ka, lalo pag nga kakanan ka. Pero yan ang wag na wag yung gagawin guys, yung lilingon ka, biglang haharap sa unahan. Kasi hindi natin malalaman, mamaya pag may haharap, pagharap mo, may biglang nag-stop na sasakyan, siyempre mababangga ka nun. Di ba? Malaki problema. O lalo naman kung wala kang lisensya, hindi lalo nagkandalitsi-litsi na. Alright? So, yun ang ugaliin natin. Lagi tayo titingin sa ating side mirror, kaliwa't kanan. Siyempre, bago ka kakaliwa, titingin muna tayo sa ating side mirror kung mayroon ba parating o wala. Ganun din sa ating kanan. Bago tayo lumiko ng kanan, titingin din tayo sa ating side mirror kanan para just in case ay magiging safe yung ating pagliko. So, siyempre, panglima, bago ka liliko ng dapat nakababa yung ating, kung saan ka liliko, dapat nakababa yung ating kaliwang paa bago tayo. Kasi meron kasi iba na pag biglang pagliko ay madulas yung ating ano, hindi, wag naman sanang mangyayari. Kaya dapat para safe yung ating pagliko guys, ibaba muna natin yung ating kaliwang paa. Ganun din sa kanan. Pag lumiko ka ng kanan, ibaba mo rin yung kabila mong paa. Alright? So, pang-anim guys. Siyempre, i-check din natin yung ating signal light. Ganun din, kaliwa't kanan, kung gagana ba or hindi siya gumagana. Para just in case, pag hindi nagana, at least magawa mo agad ang paraan. Kasi mahirap yan, pag sa biyahe, mamaya, pag may checkpoint, siyempre, ang lagi naman chinecheck pag may checkpoint, siyempre, license, di ba? License, rehistro ng motor, and then yung ating mga ilaw. Pangpito, siyempre, kasama na rin itong ating ilaw. Para pag sinasabi ng checkpoint na buksan mo lahat ng ilaw mo, at least gumagana lahat yung ating ilaw para wala tayong problema sa pagbiyahe natin. So, syempre guys, ugaliin din natin lagi magsuot tayo ng helmet. Malapit man o malayo, lagi tayo may protection ng helmet. Isa yan sa mga pinaka mahalagang bagay para sa ating buhay, yung helmet. Ano? Kaya lagi tayong magsuot ng helmet, malayo man o malapit. Kaya yan, isa yan sa mga dapat natin pag-aralan sa ating buhay. Lalo-lalo na sa mga hindi pa marunong dyan sa pagmumotor, sa mga matik. Kaya yun ang dapat yung tandaan. Ano? So kasama yan sa ating examination, ha? Kaya sa mga magbabalak na kukuha ng license, kaya sumunod muna tayo sa lahat ng patakaran ng LTO. Alright? So ayan guys, sana naman mayroon kayong matutunan sa lahat ng mga sinasabi ko sa inyong tutorial dito sa ating pagpa-vlogs. So, sa next vlog natin guys, ituturo ko rin sa inyo kung anong mga dapat natin matutunan sa kalsada, lalo na may mga nakalagay na mga design, kung ano ba yung dapat natin pag-aralan, ano? Kaya sa lahat po ng mga nagbabalak kukuha ng student, mas maigi yung alam mo yung examination na dapat natin matutunan sa ating buhay. So ayan guys, so maraming maraming salamat po sa inyo lahat and God bless you. Thank you so much. Cheers!